Napakalaking bagay na mayroong ganitong Kadiwa na ginawang project ni Ate Kong at ni Mayor kasi sa kamukha naming mahihirap, malaking tulong, lalo-lalo na yung bigas. Sa mahal ng bigas kalahati, tara 56, 50 ano. Malaking bagay yung 29, dati 39, 29 pa.
Laki po ng pasalamat namin kay Mayor at Ate Kong dahil nabuo po yung ganitong ano dito po sa lugar natin. Kaya mura po yung gulay tsaka yung bigas po. Laking tipid na po sa amin to.
Mas magiging maginhawa at laking tipid para sa mga San Joseño ang mga presyo ng produkto na nabibili sa Kadiwa Center tuwing Biyernes at Sabado sa Barangay Minuyan proper. Maliban sa murang gulay, prutas at mga produktong tatak San Joseño, nariyan din ang bigas na nagkakahalaga ng 29 pesos at sardinas na 20 pesos. Sina Adelaida at Ella May, maraming napamili kahit 200 pesos lang ang budget.
Mas mabuti nga po na may ganyan po kasi po ano, nakakatulong po sa mga kapwa po. Kahit 200 lang po pera nila, meron po mabibili.
Mabababa lang po yung presyo niya. Sa aming ilan kami kakain, 6 po. Tulong po sa kapwa namin mahirap. Kung bibili ka ng ano sa ang mahal po, 50, 50 ano po, 55 ganyan, pinakababa po. Kaya kung Ate Rida, maraming salamat po dito sa ano, kay Mayor Robes po.
Sinisikap ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Arthur Robes, katuwang si Congresswoman Florida Robes na matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan at makapaghatid ng asensong ramdam sa bawat pamilyang San Joseño. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo hanggang Sabado, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kasama si Athena Morales, para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.